Gumagapang na yung mga patola. Tapos mga sibuyas po yung nasa baba. Lapitan natin. Ito. Sinya. Yan. So, bumawi na siya. May mga bunga na nga yung sa kabila doon. Lufa Joy. Yan. Yan o. May mga bunga na. Yan. Marami na rin itong bunga. Ito. Sili. Ito naman, medyo na, ano siya, wala kasing butas to pala. Hindi ko nabutasan. So, dami ng tubig niya. Nabasa masyado. Pero ngayon dry na kasi may butas na. Marami sanang bunga. So, yung mga sili natin, may mga bunga na yung nasa paso, no? Yan. Green na yung kulay. <laughs> Kamatis doon sa gilid. Wala pang hinog. Tapos yan na po yung ano ngayon, oh. Yan na po yung ating ampalaya. So, baka isang linggo pa lahat yan nasa taas na. Maganda na siya. Hanggang dulo na po. Ayan. May mga bunga na yan eh. Ito, yung saging natin lumalaban na rin. Yung tanglad, ay tanglad. <laughs> Malunggay oh, maganda na rin. Yan. Kamote natin dyan, okay. Pati dito. Kamote. Yan. Ano to? Tawag dito. Saluyot. Yan. Kinain yung dahon. Pero okay na yan siya. Puntahan natin dito yung kalabasa kasi taas na oh. Ba? <laughs> Ang daming pwedeng ano, oh, ano, i-harvest ng mga bulaklak ba. Papagapangin ko to, kaya lang wala pa akong time kasi kakatapos ko lamang mag-mower, magdamo. Tapos sinabay ko na yung pagdidilig ngayong araw. So alas 8 ng gabi ngayon. Dito malinis na. Ayan, malinis ko na to dito. Nadamuhan ko na ho. Eh, yung ano natin dito, yung kangkong natabunan. Hindi tayo nakapag-harvest. Naunahan nung ano, naunahan nung kalabasa. So, pati dito.
Kinain din kasi ng slugs kaya hindi tayo nakapag-harvest. Pero may mga malaking bunga na to. Ayan o. Maliliit lang yan siguro. Ayan o. Yung iba di na kayang ano. Di na kaya kasi marami na masyado. Naninilaw na. Ito may malaki na pala oh. Aba. Ayan. So may nabuo na palang malalaki. Ito pa. Ito marami oh. Sabay-sabay. Siga, kumbaga. Ang dami kong mamunga. Ngayon ang tanong kung kaya niyang mabuo yan lahat. Ba? Hindi ko man binawasan yan. Pero tingnan natin kung gaano siya ka tibay. Pero ba, taas na, kumapit na. Ayan. Kahit dito may mga bunga rin. Mataas. Kalabasa. Backyard. Talong may mga bulaklak na rin. Tapos ayan oh. Nakita ko to kanina habang ako'y didilig. Ayan. Maliit na variety po ito. Kasi may mga mahaba tayo. Pero marami siyang maliit na mga bunga. Yung mga kasunod niya. Ayan. Ayan. Sabay-sabay na. Ito yung gilid, no? Ayan. Papunta doon. Sana yung isa kanina. May nakita pa ko isang bunga dito eh. Hindi ko na makita kung saan na siya. Yung talong natin na mamulaklak na. Saan ko ba yung nakita kanina? Wala na. Hindi ko na matandaan kung saan. Kasi nakatago yun sa dahon. Pero ba, maganda na dito. Silipin natin ulit dito, no? Ewan ko na kung saan ko nakita yun, ah. Kaya mo. Dito yung ating sili. Ayan, marami na. Ito. Marami na siya, oh. Malalaki na. Mabilis lang. Halos lahat may mga bunga na. Ayan, ito ibang variety din po yan siya. Pero hindi yan yung hinahanap ko. Hindi ko na makita kung saan yun. Marami ng bunga. Ayan. Ayan, humabol siya. Tapos nalalapad na naman dahon niya. Sunod ko lang ipakita yung ating bunga kung makita ko pa ulit. Ayan, ito yung loob niya ngayon dito.
Ayan. So, malapit na yan siya gumapang sa taas. Yung iba nga nasa taas na eh. Iba naman nasa baba pa. Ayan. Ito, mga bunga. Marami. Nagkalat. Kagaya ng ating upo. Grabe rin yung bunga. Parang nakaraang taon lang. Ano pa yung mga bunga dito? Ito. Kala natin may pag-asa, no? Pero may pag-asa pa. Ayan, oh. Ang daming bunga. As in. Yung iba maliliit pa. Yung iba palabas pa lang. Medyo late nga lang pero humabol pa rin po. Yan yung ating ano, talong. Wala pa tayo yung harvest sa talong, no? May bunga dito, maliit pa. Ito yung pinakaunang bunga niya. Yan. Ito pa lang yung pinakamalaki po nating talong. Tapos dito, tagilid. Ito yung mga hugis puso eh, na ano, na ampalaya. So actually ngayon ko lang siya nakita. Pa-heart to eh. Ayan. Hindi ko siya nakita kanina habang ako'y nagdidilig. <laughs> Ngayon lang. So pa-heart yan siya. So nag-iisang bunga. Mga kasunod yan mga lalaki. Mga bulaklak, mga lalaki ng kasunod. Yan, pero ba, yan o, green na. Dati, ang lungkot dyan, di ba? Ngayon, ayan na po siya. Masaya na. Ito, malapit na rin itong ano natin, oh. Prikot. Yan, yung mga, ayun. Medyo dilaw na. Tapos pagpunta mo dito sa side, ayan. Wala na namang ulan kasi dito. Umulan ng isang araw, kaya lang saglit lang, hindi man nakabasa, hindi nga nakabasa ng dahon. Daming talbos, no? Iba to. Ba't ibang variety po yan kasi ng ampalaya. So, inaantay ko na makarating siya sa taas.
Kaya lang, ang problema naman yan, pag nakarating sa taas, baka wala ng araw yung mga halaman natin dun sa ilalim. No. May ito, may isang pabunga, oh. Pabilog ba to? Ito ata yung pa-heart rin daw. Ayan. Okay. So balikan ko yung ano, kung makita ko. Parang hindi eh. Silipin ko saglit dito. Saan na kayo? Natabunan kasi ng dahon na. Wala talaga. So ayan. Yan muna yung ating ano, update sa ating backyard ano, garden, yung mga tanim po natin dito sa likod. Ayan. Ayan na tayo mag-end ng vlog ngayon dito. Maraming salamat po at magandang gabi.